Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang nagsisimula ang Mayo, isang kaakit-akit na enerhiya ang bumabalot sa iyo, Pisces. Ang unang araw ng buwan na ito ay nagbibigay liwanag sa iyong likas na kakayahan upang maunawaan ang mga banayad na panginginig ng bawat pagdiriwang o pagtitipon. Ang iyong matalim na pakiramdam ay nagiging gabay mo sa pag-aayos ng mga ugnayan at pag-unawa sa iba. Sa araw na ito, maglaan ng oras upang mag-pokus sa mga damdamin ng mga tao sa iyong paligid at tanggapin ang mga ito ng may malasakit. Minsan, may mga pagkakataon na ang pinakamahalagang aral ay matutunan mula sa pagmamasid at pakikinig. Hindi kinakailangang magsalita o magbigay ng opinyon, sa halip, ang iyong kakayahang magbigay pansin at magnilay-nilay sa kanilang mga damdamin ay sapat na upang magbigay ng malalim na pag-unawa. Maaaring makatagpo ka ng mga tao na naghahanap ng gabay at suporta, at dahil dito, magiging isang malaking tulong ang iyong kakayahan na magbigay ng kalinga at kabaitan. Habang ikaw ay lumalakad sa araw na ito, maging mapanuri at maglaan ng oras upang pagnilayan ang balanse sa pagitan ng pagkakaroon ng koneksyon sa ibang tao at ang pangangailangan mong mag-isa upang mag-reflect. Madalas, ang iyong kakayahang magbigay pansin sa iba at magpakita ng malasakit ay napapalakas pa ng pagiging mag-isa, na nagiging pagkakataon upang mas mapagtanto ang iyong tunay na mga pangangailangan at layunin. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagiging konektado sa iba ay hindi nangangahulugang palaging magkasama. Minsan, ang pinakamagandang ugnayan ay nangyayari kapag binibigyan natin ang ating sarili ng pagkakataon upang magpahinga at magbalik loob sa ating sarili. Kaya't ngayong araw, bigyan mo ng halaga ang pagkakaroon ng oras para sa sarili at erespeto ang iyong pangangailangan ng espasyo. Ang enerhiya ngayon ay humihimok sa iyo na magtiwala sa iyong panloob na boses, partikular na pagdating sa iyong mga desisyon sa pagkain. Maaaring ito ay hindi mukhang malaki o mahalaga, ngunit sa simpleng mga bagay tulad ng iyong mga pagkain, matututuhan mong pahalagahan ang kabutihang dulot nito, hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa iyong kaluluwa. Ano ang mga pagkaing nagbibigay sa iyo ng lakas at kaligayahan?
Pumili ng mga pagkaing magpapalakas hindi lang sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong damdamin. Ang mga simpleng pagpili ng pagkain ay isang pagninilay na nagpapakita ng iyong malasakit sa iyong kalusugan at ang pagpapahalaga sa iyong kaligayahan sa araw-araw. Habang ang araw na ito ay nagpapatuloy, maaari mong maramdaman ang isang tahimik na hangarin na umatras at maghanap ng tahimik na sandali upang magmuni-muni. Ang posisyon ng buwan sa Cancer ay nagbibigay sa iyo ng isang natural na pagnanais na mag-isa, isang pagkakataon upang mag-reflect at mas mapansin ang iyong mga pangarap at nais sa buhay. Walang masama sa pagnanais na mag-isa at maglaan ng oras para sa iyong sarili upang mapagtuunan ng pansin ang iyong mga damdamin at emosyon. Kung kinakailangan mong mag-isip, gawin mo ito ng may pagmumuni-muni at tamang oras. Ang iyong intuition ay magbibigay gabay sa iyo upang maunawaan ang iyong tunay na pangangailangan, at ito ang magiging tulay sa pagpapasya sa mga susunod na hakbang. Ang mga tahimik na sandali ay madalas na nagpapalakas sa ating koneksyon sa ating sarili at sa ating mga pangarap. Habang ikaw ay dumadaan sa mga enerhiyang ito, tiyaking gagamitin mo ang bawat pagkakataon upang maging buo at tapat sa iyong sarili. Ngayong araw ay isang pagkakataon upang mag-let go ng mga alinlangan at yakapin ang mga oportunidad na darating. Ipagkatiwala sa iyong sarili na ang iyong sensitivity at awareness ay magsisilbing gabay upang dalhin ka sa mga karanasang makikita mong malalim at makabuluhan. Maaaring magbukas sa iyo ang mga pagkakataon na magbibigay sa iyo ng mas maraming kagalakan at fulfillment, kaya't huwag matakot na mag-take ng mga risks. Huwag hayaan na ang mga takot o pag-aalinlangan ay humadlang sa iyong pag-usad. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon, at kapag ito ay tinanggap ng may buong tapang at tiwala sa sarili, magiging mas magaan ang iyong landas. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde, na simbolo ng paglago, kasaganaan, at bagong simula. Ang kulay berde ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa mga hakbang na may positibong pananaw at magsisilbing gabay upang mapalago ang iyong mga ideya at damdamin. Ang iyong maswerteng numero ay isa at anim. Ang numerong isa ay kumakatawan sa pagiging leader at may kakayahang magsimula ng mga bagong bagay, habang ang numerong anim ay nagpapakita ng kalmado at pagkakaroon ng balanse sa buhay. Ang maswerteng gawain mo ay ang pagsisikhay na magtulungan at magbigay pansin sa mga tao sa iyong paligid. Maglaan ng oras upang tulungan ang iba, maging ito man ay sa pamamagitan ng simpleng pakikinig o pagtulong sa mga gawain ng iba. Ang mga simpleng bagay na ito ay magdadala sa iyo ng kaligayahan at magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpahinga at mag-reflect.
Isipin ang mga pagkakataon na dumaan sa iyong araw, at pahalagahan ang mga aral na natutunan mo. Ang araw na ito ay isang paalala na sa kabila ng lahat ng mga hamon, mayroon pa ring mga oportunidad na naghihintay para sa iyo. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan. Ang iyong sensitivity at koneksyon sa iba ay magsisilbing gabay para sa iyong tagumpay. Magtiwala na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo sa mga bagong simula at magpapalago sa iyo bilang isang tao. Ipagpatuloy ang pagiging bukas sa mga pagbabago, at ang iyong pagiging tapat sa iyong sarili ay magdadala sa iyo ng kagalakan at kapayapaan sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.